Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung bagong 3-team trade ng Los Angeles Lakers. Ayon sa Bleacher Report, iminungkahi ni Eric Pincus ang isang pangangalakal ng tatlong koponan na lulutasin ang ilang issue para sa Los Angeles. Iyon ay maraming gumagalaw na bahagi. Kaya kung gusto nating maggrado sa mga tuntunin ng posibilidad, tiyak na pinipigilan ng isang ito ang kapani-paniwala. Tulad ng para sa mga hypothetical na benepisyo para sa bawat koponan, bagaman, mayroong tunog na lohika sa paligid. Iyon ay sinabi, ito ay isang karaniwang tema para sa mga pekeng trade na ay engineered sa pagpapabuti ng Lakers. At medyo tinatanaw ang iba pang mga koponan na kasangkot bilang isang resulta. Ang Washington Wizards ay mahalagang hindi nakakakuha ng isang malaking bag nang wala mula sa Lakers. Ang first round pick na iyon ay mahalaga, ngunit si Malcolm Brogdon ay maaaring magbalik ng first round pick sa kanyang sarili. Si Jonas Valanciunas ay nasa isang katulad na bangka. Maging si Jevon Carter ay isang lehitimong bahagi ng pag-ikot at hindi ako sigurado na gusto siyang ubusin ng Chicago Bulls para sa ilang piraso ng fringe roster. Si Johnny Davis ay isang lottery pick noong 2022, ngunit wala kaming nakitang anumang magmumungkahi na siya ay isang NBA player. At hindi na siya makakakuha ng mas maraming pagkakataon kaysa sa ginawa niya sa Washington, isang koponan na hayagang muling itinayo mula sa studs up. Aminin ko na ang malaking bag ng wala ay isang bahagyang pagmamalabis. Si D'Angelo Russell ay isang kapaki-pakinabang na piraso ng regular na season, ngunit ang Wizards ay hindi nangangailangan ng isang veteranong point guard na sumisipsip ng mga ari-arian tulad ni Russell. Mangyaring iligtas sa akin ang mga lineup ng backcourt ng D'Angelo Russell Jordan Poole. Si Jalen Hood-Schifino ay isang first-round pick noong tag-araw, ngunit hindi niya masyadong nakita ang floor bilang isang rookie. Siya ay isang pangalawang ikot na grado para sa akin ng personal at hindi ako kumbinsido na siya ay isang pangmatagalang piraso para sa Wizards na pinili lamang sina Bub Carrington at Kyshawn George. Si Gabe Vincent ay isang vet na may limitadong retrade value na gumugol ng lahat ng nakaraang season sa pagpaparehab mula sa isang injury. Nasaktan si Christian Wood at maaaring mawala ng oras para simula ng season. Si Cam Reddish ay halos isang NBA player. Ang Wizards ay nagbabangko kay Russell na ang kontrata ay mag-e-expire, maaaring manatili sa paligid o makakuha ng mga ito ng higit na halaga sa isang hiwalay na kalakalan. Iyon ay isang matapang na sugal dahil sa komplikadong reputasyon ni Russell, lalo na pagdating sa postseason. Walang ginagawa sina Vincent, Wood at Reddish bilang mga fringe rotation na piraso para sa isang natalong koponan.
Ang Hood Schifino ay isang magandang upside swing, ngunit may mga mas magandang prospect na maaaring i-target ng Washington sa mga trade para sa Brogdon o Valanciunas. Brogdon at Valanciunas para kay Russell at isang first-round pick ang laman ng trade na ito. The rest is ingay. Ang Lakers ay nakakakuha din ng isang grupo ng mga trade exception sa trade concoction ni Pincus. Kaya talagang ang halaga ay swinging mabigat sa Los Angeles pabor. May mga masasamang opisina sa harapan, ngunit mahirap isipin ang isang trade na nakatutok sa pagpapabuti ng aktwal na pinagdadaanan ng Lakers. Ang Washington ay maaaring gumawa ng mas mahusay at Chicago ay talagang walang dahilan upang maging dito.